Pinatitibay ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang kanilang paghahanda para sa nalalapit na halalan sa pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pambansa at lokal na pamahalaan upang matiyak ang isang eleksyong ligtas, mapayapa at maayos para sa lahat ng mamamayan. Sa harap ng inaasahang dami ng botante at ang sigla ng lokal na politika, isinusulong ng LGU ang mahigpit na koordinasyon sa Commission on Elections o COMELEC, Bayambang Municipal Police Station, Bureau of Fire Protection o BFP, at iba pang law enforcement agencies. Layunin nitong mapanatili ang kaayusan mula sa paghahanda sa mismong araw ng botohan hanggang sa bilangan ng boto. Kabilang sa mga konkretong hakbangin ang pagpapatupad ng heightened security protocols sa mga polling precincts, pag-deploy sa mga karagdagang puwersa ng pulisya at barangay tanod, at pagbibigay ng paalala sa publiko kaugnay ng tamang asal sa pagboto, gaya ng pagsunod sa pila, pag-iwas sa gulo, at pagtutol sa anumang uri ng pananakot o pamimilit. Para sa programang Bombo Report Second Edition, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!